Ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo, ang malalalim na mga bagay ng Diyos.
Napansin mo ba na ang mga malalalim na bagay ng Diyos, ang Espiritu ang nagsisiyasat? Tama?
Tama po.
Eh kung may nalaman kang malalim na bagay ng Diyos, hindi ba yun ay pruweba na nagtatrabaho ang Espiritu?
Amen. Opo.
Ngayon, saysay mo sa akin, meron ka bang nalalamang malalalim na bagay ng Diyos?
Marami na po kaming mga nalalaman, yung mga tinuturo po ninyo, kagaya nitong mga huling mga pasalamat na nag-umpisa pa doon sa Ilocos ito eh, yung sa galing sa langit, yung pong tinapay na galing sa langit, yung mga paksa po natin ngayon, at saka yung mga dati pa. Marami po, Brad Eli, awa ng Diyos, madami na po kaming nalaman na itinuro ninyo na mga bagay ng Espiritu na mahihirap, malalalim po.
Ano ibig sabihin nun?
Ang ibig sabihin, nagtatrabaho po ang Espiritu talaga sa ating pagkasama-sama. Parang nag-o-overtime nga siya kasi ang dami. Minsan, ang hirap na ngang i-contain pag itinuturo po ninyo. Ang hirap nang ma-absorb lahat sa dami ng mga malalalim na bagay po. Ang hirap nga intindihin po eh.
Kung yung pagkaunawa sa malalalim na bagay ng Diyos, ano, trabaho ng Espiritu, ibig sabihin, hindi tayo may gawa nun, Sis Luz.
Opo, totoo po. Hindi po tayong may gawa. Ang Espiritu po ang may gawa.
Kasi comparing your belief to other beliefs, makikita mo naman na napakalaki ng pagkakaiba eh. Halimbawa, sa iglesia ni Manalo, na akala mo ang gagaling nila, ang paniwala nila, sila lang maliligtas, ano? Eh, binasa yung 6:14 ng Apokalipsis. Pakibasa mo nga, Sis Luz.
At ang langit ay nahawi na gaya ng isang lulong aklat kung nalululon, at ang bawat bundok at pulo ay naalis sa kanilang kinatatayuan.
Okay.
At 15 po, at ang mga hari sa lupa, at ang mga prinsipe, at ang mga pangulong kapitan, at ang mayayaman, at ang mga makapangyarihan, at ang bawat alipin, at ang bawat laya, ay nagsipagtago sa mga yungib at sa mga bato sa mga bundok.
Yan. Sabi ng Iglesia ni Manalo, yan daw nangyari noong 1914 sa giyera, na yung mga tao, mga hari, mga prinsipe, pangulong kapitan, mayayaman, makapangyarihan, mga alipin, mga laya, nagtago sa mga yungib at sa mga bato, sa mga bundok. Yan ika yung tinatawag na pagka meron na ikang paglusob sa aerial cavalry, naghuhulog na ng bomba, ay nagtatago na yung mga tao sa kanilang mga air raid shelter. Yun ang paliwanag ng mga iglesia ni Manalo. Eh. Yan daw ay naganap nung unang digmaang pandaigdig. Basahin mo nga ito. Meron pang isa eh. Hindi mas ano dyan eh. Pakibasa mo nga, Sis Luz.
Ito pong Pasugo, Hulyo 1964, sa pahina 33. Alin itong mga karong parang ipo-ipo? Ito ang mga tangkeng pangdigma. Alin naman ang mga kabayong lumilipad na matulin pa sa agila? Ito naman ang mga eroplano na kung tawagin ng kasaysayan ay aerial cavalry o kabayuhang panghimpapawid. World History, page 478. Kapag itong mga eroplano ay sumasalakay, ay may hudyat na naririnig na nagbababala sa mga tao na may pagsalakay mula sa himpapawid. Ang hudyat na ito ay ang tunog ng mga sirena. Kapag ito'y narinig ng mga tao, ay kumakaba ang kanilang mga dibdib at sila'y nagsisipagtago sa mga yungib na sa makabagong tawag ay air raid shelter. Alin ang digmaang unang ginamitan ng mga tangke at eroplano? Ito ang unang digmaang pandaigdig na sumiklab noong 1914. World History, page 478.
Yan ang istoryang inihinabi ng kasinungalingan ng mga iglesia ni Manalo, na pag nagtatago raw sa yungib, yun daw ay mga air raid shelter. Dahil meron daw pagsalakay ang aerial cavalry, maghuhulog ng bomba, magtatago mga tao sa air raid shelter.
Eh, tinan mo ha, basahin mo nga uli yung 6:15, Sis Luz, kung digmaan ba ng 1914 yan, basahin mo.
At ang mga hari sa lupa, at ang mga prinsipe, at ang mga pangulong kapitan, at ang mayayaman, at ang mga makapangyarihan, at ang bawat alipin, at ang bawat laya, ay nagsipagtago sa mga yungib at sa mga bato sa mga bundok. At sinasabi nila sa mga bundok at sa mga bato, "Mahulog kayo sa amin, at kami inyong itago sa mukha noong nakaupo sa luklukan at sa galit ng kordero. Sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kanilang kagalitan, at sino ang makatatayo?"
Yung nagtatago sa air raid shelter nung gerang 1914, para wag silang mamatay. Kaya nagtatago sila eh. Ito naman palang nagtatago sa Apokalipsis, kaya nagtatago hindi dahil sa gera, Sis Luz.
Opo, bakit po sila nagtatago?
Hindi para makaligtas sila. Gusto na nila nga mamatay. Sabi nila sa bundok, mahulog kayo sa amin, tago niyo kami sa mukha nung nakaluklok sa luklukan at sa galit ng kordero, sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kanyang kagalitan. Eh, hindi naman pala gera yan eh. Yan ang araw ng kagalitan ng kordero, na kung kailan paparusahan niya na yung mga tampalasan. Kaya ang gusto ng mga tampalasan, eh ayaw na nilang mabuhay pa para wag nilang makita yon. Mahulog na kayo sa amin, mga bundok. Hindi. Aba, eh, yung nagtatago sa air raid shelter, eh, para wag silang tamaan ng bomba. Eh, ito, ang sabi nila, yung mga bundok na mismo, mahulog kayo sa amin. Gusto na nga nila matabunan. Nakita mong katangahan ng iglesia ni Manalo, Sis Luz?
Opo, kabaligtaran po yung kanilang pagkaintindi rito. Itong mga to, gustong mahulog ang mga bundok sa kanila at ang mga bato para mamatay na sila. At para hindi nila makita yung mukha ng nasa luklukan at ng kordero at makaligtas sa galit. Samantalang doon naman sa...
Ito eh, sapagkat ito, panahon na ng galit ng Diyos at ng Kordero. No, di ba?
Opo.
Gera yan.
Hindi po.
Yan daw, Sis Luz, ang 1914, sabi nila. Ang susunod sa 1914, tutuloy nila yan sa 7:1 kasi sa 16 tapos na ron, 17 tapos na, 7:1 na kasunod. Anong kasunod?
At pagkatapos nito ay nakita ko ang apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng lupa, na pinipigil ang apat na hangin ng lupa upang huwag humihip ang hangin sa lupa o sa dagat man o sa anumang punong kahoy.
At nakita ko ang ibang anghel na umaakyat mula sa sikatan ng araw, na taglay ang tatak.
Sikatan daw ng araw ang Pilipinas. At yan daw anghel na yung umaakit sa sikatan ng araw na Pilipinas, si Manalo raw yan. Ano raw ang nangyari, Sis Luz?
At nakita ko ang ibang anghel na umaakyat mula sa sikatan ng araw, na taglay ang tatak ng Diyos na buhay.
Yan.
At siya'y sumigaw ng tinig na malakas sa apat na anghel na pinagkaloobang maipahamak ang lupa at ang dagat, na nagsasabi, huwag ninyong ipahamak ang lupa, kahit ang dagat, kahit ang mga punong kahoy, hanggang sa aming matatakan sa kanilang mga noo ang mga alipin ng ating Diyos.
Puputulin na nila dyan, di na nila tutuloy sa 4. Yung palang anghel sa sikatan ng araw, may kasamahan, magtatatak. Magtatatak sila sa bago maggera ng 1914. Kaya doon sa 6:17, 6:15, magtatago raw ang tao sa air raid shelter dahil gera raw yon. Tapos, doon sa gera, lalabas ngayon itong anghel na nasa sikatan ng araw, magtatatak. Si Manalo ngayon yon. Kaya nga nagtatak daw si Manalo 1914 kasabay ng digmaang pandaigdig, no? Yun ang kanilang istorya dyan eh. Eh, tapos, ang tinatakan daw mga Pilipino. Yun ang sabi sa Pasugo. Yung ganyang kwenta nila eh. Marami namang ng mga naniwala sa kwento nila, ano, nabili yun. Eh, pero kung itutuloy mo lang yung versikulo 4, Sis Luz, ano, ang nasa versikulo 4,
At narinig ko ang bilang ng mga natatakan na 144,000 na natatakan sa bawat angkan ng mga anak ni Israel.
hindi na binabasa yan. Kasi, pag binasa nila yan, mahahalatang hindi si Manalo yung anghel dun sa versikulo 13. Kasi ang tinatakan ni Manalo, Pilipino. Eh, ang tinatakan ng anghel dyan sa Apokalipsis, eh, mga Israelita. Ano?
Opo.
Yan. Ngayon, hindi ba alam mo naman yung katarantaduhan na yan, Sis Luz?
Opo, naituro na po ninyo sa amin yan. At talagang katarantaduhang katangahan, kabobohan, nakatawa-tawa sila dito. Kasi doon nga po sa caricature na naipakita niyo din sa amin, pinagsudlong dito yung eroplano tsaka yung karo, ano eh, yung karo. Kasi aerial cavalry daw, eroplano, tapos hinihila yung tangke.
Ganyan po yan eh. Kaya talagang asar na asar sila sa atin. Kasi ito po ang talagang lumalabas na interpretasyon doon sa kanilang pagkakaintindi. Yung aerial cavalry nila, ganyan ang itsura. Eroplanong humihila ng tangke. Kasi may tula pa nga sila dyan eh. Di ba yun daw mga kabayo, matutulin. Kaya yun daw ang mga eroplano. O, tapos, yun naman daw mga tangke, yun naman daw ang mga karo. Eh, magka-partner yung karo at saka kabayo. Eh, kung ang kabayo eroplano, tapos ang karo ay tangke, yan ang itsura. Kaya, <laughs> ngayon na po, edi yung tula nila, di ba? Meron nga eh. Asan na po yung tula? Ito yun, sabi. Sige, pakita nyo, yan. Katuparan ito'y pawang isinulat. Pasugo po ito ha, sa pasugo nila ito. Ano bang pasugo yan? Pasugo, May 1976, page 27. Ayan o. Mahaba, yun ng dalawang sa huli. Katuparan ito'y pawang isinulat ng tatlong lalaking pawang manunulat. Sila si Slauson, Anderson at Bowak, aklat pandaigdig ang nagpapahayag. Pawang mga tangke ang nasabing karo. Ang kabayo na may mga eroplano. Ginamit sa digma ang lahat ng ito sa unang digmaan na naging pangmundo. Ayan. Kaya yun nga ang itsura nun. Yung tangke, yun ang karo. Yung kabayo, eroplano. Kaya pagsudlungin mo, yan ang makikita mo na aerial cavalry.
Eh samantalang sa Biblia, yung kabayo at saka yung karo, magkaisa yun eh, doon si Luz eh. Kasi ang kabayo ang nagpapatakbo doon sa karo, di ba?
Opo, totoo po yun.
Eh, kung pinaghiwalay nila kahulugan, yun daw tangke, eh, yun ay mga karo. Ay, yung karo raw, yun ang mga tangke. Yun naman daw kabayong matutulin sa agila, eh, eroplano. Kaya, kasi talagang kahit saan ka pumunta, miski sa Ehipto, kahit saan, basta't yung karo, hila-hila ng kabayo yun eh. Eh kung ang kabayo ay eroplano, at ang karo naman ay tangke, sa interpretasyon nila, lalabas yung tangke sa lupa, hila-hila ng eroplanong kabayo. Di ba ganun yun?
<laughs> Opo, ganun nga po talaga. Kaya katatawanan po talaga sila dyan eh. Kasi ang karo po naman, hindi naman aandar yan kung wala naman talagang kapartner na kabayong hihila na magkasama sila sa lupa. Hindi aandar ang karo nang hindi hihilahin ng Ng kabayo na pareho silang nasa lupa. Kaya lang aandar yung karo na yan. Hindi naman tao humihila nun eh. Mga kabayo talaga. Eh sa kanila po, pinaghiwalay nila. Kaya ganyan ang naging itsura niyan.
Ang lalim na katangahan, ano, Sis Luz?
Opo. Talagang alam na alam po natin na napakabobo.
Eh ngayon, naintindihan mo kasi yan kasi meron kang naintindihan na hindi pala yan gera yung sinasabi sa Apokalipsis. Hindi gera yan. Eh yung mga taong nasa gera nung 1940, nagtatago sa air raid shelter, sa mga yungib, para maligtas, huwag mamatay. Ito naman sinasabi sa Apokalipsis, sabi nila nagtatago sila sa bundok, saka sa mga yungib, dahil ayaw nilang makita yung mukha ng kordero, <clears throat> pagkat dumating na ang araw ng kanyang kagalitan. Araw ng kagalitan ng kordero, hindi araw ng digmaan. Sabi nila sa mga bundok, mahulog kayo sa amin. Mahulog na kayo sa amin. Takpan nyo na kami. Pagkamatay na kami rito para wag namin makita yung mukha ng kordero. Di. Eh, ang tama yung nasa Biblia, ay ang mali ay yung interpretasyon, malaking katangahan. At saka talaga merong evasion eh. May pag-iwas. 7:3 lang ang babasahin, titigil na sa 3, hindi natutuloy sa 4. Kasi pagdating sa 7:4, narinig ko at narinig ko ang bilang ng natatakan, 140.
Juda, 12,000 ang tinatakan. Sa angkan ni Ruben, 12,000. Sa angkan ni Gad ay 12,000. Sa angkan ni Aser ay 12,000. Sa angkan ni Neftali ay 12,000. Sa angkan ni Manases ay 12,000. Sa angkan ni Simeon.
Hindi sa isa pa eh, hindi talaga Pilipino eh. Ang tinatakan eh, pero lalabas talaga, hindi si Manalo yung anghel doon. Kaya lang, nakatigasan na nila yun eh. Pero I hope na maiintindihan ng mga kababayan natin yan doon sa vlog. Kaya nga ginagawa ko ng vlog para mabasa ng buong mundo ang mga hunghang na paliwanag ng Iglesia ni Manalo. Ang nalalaman ng kapatirang ito, hindi kayang magiba ng kahit sinong relihiyon sa panahong ito eh. Yung malalalim na bagay at karunungan ng Diyos sa Biblia ay recipient ang kapatiran. Saksi sila dyan. Gaya halimbawa, kung loloobin ng Panginoon sa susunod na PNK, Sa pasalamat ng kapatiran, maraming mga bubuksan ang Diyos na hiwaga sa atin na paniwala ko'y ngayon lang natin nauunawaan. Kaya sa ating samahan, pataas ang antas ng kaalaman eh. May pagbabago talaga, Sis Luz eh.
Opo.
Yung mga dating ganon naiiba. Eh, ito'y pagbabagong napakabuti kasi trabaho ng Espiritu ng Panginoon na dagdagan ng dagdagan ang kaalaman ng mga lingkod ng Diyos. Hindi nagagawa ng tao yun eh, kasi ang makakasiyasat lang naman ng mga malalalim na bagay ng Diyos ay ang Espiritu ng Diyos. Di ba, Sis Luz?
Opo, totoo po yun.
Tanong mo ngayon sa kapatid, nakakaalam ba sila ng malalalim na bagay ng Diyos?
Opo, mga kapatid, ano po ang sagot natin? Nakakaalam ba tayo ng malalalim na bagay ng Diyos? Opo, yun ang sagot ng mga kapatid. At talaga naman pong yung alam natin.
Tanungin mo si Brad Danny kung nakakaalam siya.
Opo, kapatid na Eli, salamat po sa Diyos. Gaya nitong itinuturo po ninyong ito ng kapatid na Daniel ngayon, ay parang bagaman nadinig na natin po nakalipas yung mga tinuturo ninyong yon, pero parang ganun lang kasimple, kapatid na Luz, yung paniniwala ng Iglesia ni Manalo na yon. Eh pag si kapatid na Eli ang nag-analyze, parang oo nga, no? Pag yung dun sa Apokalipsis po na yon, kaya sila nagtatago dun sa bato o dun sa yungib para kumbaga makakubli sila dun sa galit ng kordero. At kung pwede lang mamatay na sila para matakasan yung galit na yon. Samantalang yung dun kung a-analyze naman natin yung pong sa gera na yon, ay kaya sila nagtatago para wag silang mamatay. At hindi galit ng kordero yon, kundi digmaan yon. Sa ganun pong punto, parang para bang nakakaramdam tayo po ng, ewan ko lang kay ibang mga kapatid, na parang napakapalad natin na parang ganun lang kasimple kung i-discuss sa atin, pero hindi naintindihan ng mga matatalinong tao sa Iglesia ni Manalo sa sanlibutan. May mga west doon, may mga abogadilyo doon. Pero awa ng Diyos, sa atin po itinuturo ito ng Diyos. Ang ibig sabihin lang, mayroon pong Espiritu ng Diyos na nagtuturong tuloy-tuloy sa kapatirang ito sa pamamagitan po ninyo, kapatid na Eli at kapatid na Daniel. Salamat po sa Diyos at napakarami po na tuloy-tuloy kayong itinuturo sa amin, kagaya nga po nung nakalipas na mga linggo na ito, na yun pong malalim na dahilan tungkol dun sa pagkain ng katawan ng Panginoong Hesukristo at pag-inom ng kanyang dugo. Napakaganda po noon, kapatid na Eli, na hindi pala, hindi kagaya nung naintindihan natin na oo nga, hindi nga literal yun, pero papaano?
Yun po, naidetalye po ninyo sa pagdaan ng mga araw. Marami pong pagkakataon, kapatid na Eli, na gano'n, na para bang noon, umpisa, parang vague, yung medyo malabo pa. Pero pag dumating po yung pagkakataong ipinaliliwanag na ninyo sa amin, naku po, napakagandang ganun pala ang kahulugan po noon. Na, kung kumbaga isipin man, hindi man sasagi po sa isipan namin na ganun pala yun. Kaya mapalad po kami, kapatid na Eli, sa pag-akay ninyo sa aming mga magkakapatid sa loob ng iglesia. Salamat po sa Diyos.
Kung ang sagot ng kapatiran, Sis Luz, ay nakakakilala sila at nakakaalam ng malalalim na bagay ng Diyos. Ang ibig sabihin nun, gawa ng Espiritu ng Diyos yun eh. Di ba, Sis Luz?
Opo, totoo po yun.
Walang kakagawa nun eh. Walang makakagawa eh. Ang bagay ng tao, ang nakakakilala, espiritu ng tao na nasa kanya. Ngunit, ang mga bagay ng Diyos, walang nakakakilala maliban na ng Espiritu ng Diyos. At mga bagay na ito ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo, ang malalalim na mga bagay ng Diyos. Pwede talagang Espiritu pala ang may gawa niyan sa pagpapaunawa ng malalalim na bagay ng Diyos, Sis Luz.
Opo.
Ano ibig sabihin nun?
Ano po?
Basahin mo yung 4:4 ng Efeso.
May isang katawan at isang espiritu, gaya ng
Nasaan yung Espiritu, Sis Luz?
nasa isang katawan po.
Alin yung isang katawan?
Sa Kolosas 1:18 po, at siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia.
Alin yung katawan, Sis Luz?
Yun po ang iglesia.
Ilan yung katawan na iglesia?
Isa lang po.
Nung nasa isang katawan na iglesia?
Isang espiritu.
Kung sa iglesyang pinagsasama-samahan natin ay nakakakilala tayo ng malalalim na bagay ng Diyos, ibig sabihin, nagtatrabaho ang Espiritu. Walang makakagawa nun kundi Espiritu eh. Eh saan ba nagtatrabaho Espiritu? Hindi ba sa iglesia? Tama, Sis Luz?
Tama po.
Eh, kung halimbawa sa ating pagsasama-sama, nakakakilala tayo ng malalalim na bagay ng Diyos, ibig sabihin, nandito nagtatrabaho Espiritu ng Diyos. Ang ibig sabihin nun, ito ang tunay na iglesyang pinagsasama-samahan natin sa Biblia. Di ba gano'n na ibig sabihin nun, Sis Luz?
Amen. Totoo po yun. Kasi yung manifestasyon ng pagtatrabaho ng Espiritu ay kitang-kita po natin sa ating pagsasama-sama na yung mga malalalim na mga bagay ng Diyos ay naiintindihan natin pagka po pinapaliwanag nyo sa amin, naiintindihan namin. At sabi nga po ninyo, trabaho ng Espiritu yon na maintindihan natin yung mga malalalim na mga bagay ng Diyos. Eh kung dito nakikita natin yun, nararamdaman natin na naiintindihan natin yung mga mahirap intindihin, na yun pala ay trabaho ng Espiritu, ibig sabihin nandito yung Espiritu. Eh yung Espiritu nasa isang katawan. Yung katawan yun ng iglesia. Kaya kung susumahin, ito lang ang tunay na iglesyang sa Diyos. Nandito kasi yung Espiritu. Yun ang sign. Yun ang palatandaan na ito nga ang sa Diyos. Kasi dito nagtatrabaho yung Espiritu ng Diyos. Hindi naman yun magtatrabaho sa ibang iglesia eh. Kasi isa lang yung katawan, isa lang. At dun sa isang katawan, dun lang magtatrabaho yung Espiritu. Yan po, salamat sa Diyos.
Amen. Amen.
Amen.
Salamat sa Diyos. Kaya sa iglesyang totoo, ang kaalaman, ang karunungan, bago ng bago, bago ng bago, bago ng bago, dagdag ng dagdag, dagdag ng dagdag, pataas ng pataas ng antas ng pagkaunawa sa salita, trabaho ng Espiritu Santo ng Diyos yun. Salamat sa Diyos.